Maayong adlaw, mga brad. Good vibes sa kaya punta perminti ha. So for today's video, mga brad, magserbisyo na punta o magpamasahe. Dire ni sa may sasa. Shout out ko sa nagmasahe sa kano, si Ma'am Bingbing. Goods kay mo masahe, ma'am niya. Tanggal din yung mga pamaol ba. Kautok-utong juga sa kalami. So mao to ilang mga rates, no. Barato lang sila og kanang buntag. Nya magpadungag kag hot stone, mga brad. 50 ra. Nya plus 20 minutes na po na siya. Timong oras. So ako ara siya gitagaan og gamay nga tip para kay balik nako. Aw doon gyapon niya pagmasahe.
Boret po ka.
Nya mao to, mga brad, ka palit kog buko kay pangpadugang daw na, mga brad. Salamat dai kay sa pag-follow call. So naara na siya sa kanto Pilar nagatambay, no. Nya mao to, mga brad, samtang paabot kog karwas, nagtimo-timo na sa ko diri kay perting kutuban na wa pa man dai ko'y pamahaw. So kani akong location karon, naara jud siya sa kanto Pilar, sa na siya, mga brad. Daghan kay mapalitan diri. Nay kanto Mercury Drug, daghang mga establishment, nay mga prutasan, nay karwasan, basta kompleto po dai ni diri. Nya pag human ato, brad, back to business na pud ta. Kay naay mga reorders, mga brad. Nya na po'y mga bagong order sa mga reunion ni siya, school o family reunion, mga brad. Kasi ganahan mo magpa-print next week, di kay ko busy. So PM lang ko, mga brad. Nya mao to, mga brad, ting paniudto na pod. Magluto ta og sabaw nga naay mais, mga brad. Bukog-bukog lang gyapon ni sa baboy kay mao ra may naa. Nya Bombay lang og luya akong gilamas diri, mga brad. Magic magic sa kang kagwanga ka. Sige daw, isa pa daw be. Lo, yawa gilamian mo tukpon. Nya tama nang jamming, mga brad. Ito anong tiwaso atong luto. So ako ara tong gibutangan og sayote og karlang, mga brad. Sige ra makag-ug-og, brad. Mulasa po to siya. Nya mais dayon. Nya mas lami jud kanang humok jud imong karne, mga brad. Og gugmas pagluto. Ha, suabe kayo.
Pag-syoray.
Mga on na pud ta, mga brad, nga nakapalit pud ay kog mangga nga hinog, mga brad. Kay perti gyud kahumot niya pag agi nako sa fruit stand kanina. Tamis-tamis yun siya niya. Ang kilo is 100. Tilaw po tag mangga pa nagsari, nagsige ng tagkapayas ani. Unta lami pod inyong mga sudan diha, mga brad, kauban inyong pamilya. Nya mao ra to, mga brad. Daghan kayong salamat.